Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, Mary Jane Veloso kumpirmadong makauuwi na ng bansa. Dalawang sundalo sugatan sa ambush sa Basilan. one hundred seventeen senatorial aspirants tinukoy na nuisance candidate ng COMELEC.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Makalipas ang halos labinlimang taon, makauuwi na ng Pilipinas si Mary Jane Veloso na sinentensyahan ng kamatayan sa Indonesia. Ito ang ibinalita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong araw matapos pagbigyan ng Indonesia ang kahilingang transfer of prisoner ng Pilipinas sa domestic helper. Sa isang statement, nagpasalamat ang Pangulo kay President Prabowo Subianto at sa gobyerno ng Indonesia sa kanilang goodwill. Anya, sumasalamin ito sa malalim na ugnayan ng dalawang bansa. Noong twenty ten, nang maaresto ng otoridad ng Indonesia ang O F W sa kasong drug trafficking matapos mahulian ng iligal na droga sa kanyang maleta, dahilan para mapatawan ito ng parusang kamatayan. Masayang-masaya naman ang pamilya ni Veloso matapos mabatid ang magandang balita kasabay ng pagpapaabot ng pasasalamat sa Pangulo. Kasalukuyang isinasapinal na ng Department of Foreign Affairs at ang Department of Justice sa Indonesian government ang pagbalik ni Veloso. Sugatan ang dalawang sundalong miyembro ng forty-fifth Infantry Battalion ng Philippine Army matapos silang tambangan ng armadong grupo sa barangay Magkawa, Albarca, Basilan nitong Martes ng umaga. Sa inisyal na investigasyon, pauwi ang tropa galing sa isang medical outreach mission nang bigla silang paulanan ng bala ng mga hindi pa natutukoy na armadong kalalakihan sa gilid ng highway sa barangay Magkawa. Ayon kay one oh first Infantry Brigade Commander Brigadier General Alvin Luzon, agad na idinala ang dalawang sundalo sa ospital at nasa mabuting kalagayan na ang mga ito. Patuloy naman ang ginagawang hot pursuit operation ng mga militar katuwang ang P N P at M I L F sa mga posibleng lugar na pinagtakbuhan ng mga suspect. Umabot sa one hundred seventeen na senatorial aspirants ang idineklarang nuisance candidates ng Legal Division ng Commission on Elections sa COMELEC. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, na pagdesisyonan ng first and second divisions ng poll body ang motu proprio petition ng one hundred seventeen na senatorial aspirants. Nilinaw naman ni Garcia na maaari pa ring mag-apela ang mga ito ng motion for reconsideration sa COMELEC en banc o ng restraining order mula sa Korte Suprema. Matatandaang nasa one hundred eighty-three senatorial aspirants ang naghain ng kanilang Certificate of Candidacy para sa twenty twenty-five national and local elections, ngunit sixty-six lamang sa mga ito ang kinonsiderang lehitimo ng COMELEC. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.